Bagong talagang Brigade Commander ng 803rd IB sa Northern Samar handang supilin ang mga NPA kung makikipagtagisan ng mga ito sa gobyerno. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, RH34. Jane, maayong buntag.
May babalang bagong Brigade Commander ng 803rd Infantry Brigade Philippine Army sa lalawigan, Brigadier General Carmelito Pangatungan, sa lahat ng mga New People's Army na handang gamitin ang sandatahang lakas sa pagsupil sa mga ito kung magpapatuloy na makikipagmatigasan sa gobyerno sa kabila ng sunod-sunod na panawagan ng pagsusurrender at pagbibigay ng oportunidad ng gobyerno. Binigyan din ng opisyal na walang lugar sa sosyedad ang ideolohiya ng New People's Army. Muli itong umapila sa mga remnants ng Eastern Visayas Revolutionary Party Committee na tanggapin ang programa ng gobyerno sa harap ng mga stakeholders at sa mga matataas na officials ng gobyerno sa lalawigan ng Northern Samar. Nangako ito na pagpapatuloy ang pagtatrabaho sa ikakaganda ng probinsya. Nakahandang opisyal na makipagtrabaho sa mga bagong halal na public officials sa lalawigan ng Northern Samar. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, RH34 Jane Galit Bantayan ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jane Galit Bantayan.